Ang albinism ay isang rare genetic condition. Alam na natin na ang mga taong may albinism ay nagkaroon ng problema sa melanin dahil sa naranasan na mutation sa kanilang mga genes. Pero hindi lang pala mga tao ang nakakaranas nito, kundi pati mga hayop din. Kaya mula sa lupa hanggang sa tubig ay narito ang ilan sa mga hayop na hindi lang kakaiba kundi pambihira ding makita. Ang mga peacock ay ilan lamang sa mga ibon na talagang nakakabighani. Pero ang albino peacock na ito ay siguradong mas magbibigay din sa iyo ng ibang pagkamangha dahil sa kulay ng balahibo nito. Ang albino peacock na ito ay kilalang native sa Southeast Asia. Kakaiba man ang hitsura ay hindi nito kailangang ihiwalay sa mga kasama nito. Makikita naman sa video na di naman isolated ang albino peacocks at albino peahens na ito. Nakakasabay pa din naman sa kanilang paligid. Dagdag pag-iingat lamang talaga dahil sa banta ng mga predators dahil na din sa kanilang kulay. May mga balita din na ginagawa itong exotic pet ng iilan dahil sa kakaiba at pambihira itong makita. Ayon naman sa mga eksperto, kung makikipagtalik man ang albino peacock na ito sa isang normal na pihen ay malaki ang tiyansa na may albinism din ang kanilang magiging anak. Number 12, Raven. Ayon nga sa isang idioma, pagputi ng uwak, pag-itim ng tagak. Ibig sabihin lamang ay may mga bagay na hindi mangyayari o malabong mangyari. Pero paano na lang kung sabihin ko sa iyo na nangyari na ang imposible? Kilalanin ang uwak na ito na si Pearl na may pambihirang kondisyon. Pero ayon sa mga eksperto ay leucistic ang kondisyon na mayroon ang uwak na ito, kung saan mayroong isang recessive gene na nagiging dahilan upang magkaroon ito ng mas kaunting mga pigment. Ang mga hayop kasi na may albinism ay karaniwang may kulay pink na mga mata. Gayunpaman, kaawa-awa ang kalagayan ng mga ito dahil mainit sila sa mata ng mga hunters. May mga taong nagkakainteres sa mga uwak na ito dahil na din sa kanilang kulay. Number 11, Shark. Sa isang pambihirang pagkakataon naman ay nasilayan ang isang albino shark na ito sa katubigan ng Great Britain. Ang nakadiskubre dito ay ang grupo ng mga mangingisda na nangingisda noon sa karagatan. Ayon sa mga eksperto ay bibihira din ang mga ito. Sa katunayan, sa bawat 10,000 pating ay mayroon lamang isang albino. Samantala, ang mga ordinaryong pating ay may angking talino na humalo sa kanyang kapaligiran. Ngunit para sa mga albino shark ay mahirap ito dahil na din sa kanilang kulay. Kaya naman mainit din sila sa mata ng mga predators.
Number 10, alligator. Ang mga albino alligator ay napakabihira. Ayon sa mga biologist ay mayroon lamang 100 nito sa buong mundo at ang isa nga sa kanila ay makikita sa Brookfield Zoo sa Illinois. Kilalanin si Snowflake, ang 16 na taong gulang na alligator na may albinism. Pinipigilan ng kondisyon ang mga hayop na ito na lumikha ng melanin upang kulayan ang kanyang balat at mata. Nangangahulugan lamang na ang mga albino alligator ay hindi mabubuhay ng napakatagal sa kanilang natural na tirahan katulad ng ilog. Hindi kasi sila makapag-camouflage sa kanilang paligid dahil sa maputing balat at pinkish na mga mata. Dahil dito, ang mga alligator na may albinism ay maikli lamang ang buhay, di katulad ng ibang mga kalahi na nabubuhay ng mahabang taon. Number 9, owl. Huwag magdalawang akala kung ano ang iyong nakikita. Ito ay isang kwago, puting kwago na may pink na mga mata. Tunay na mahirap ang kalagayan ng mga kwago na may albinism dahil sa iba't ibang kadahilanan. Una, wala silang natural na camouflage upang makapagtago sa mga predators. At ikalawa ay sensitibo sila sa sinag ng araw. Bagamat may kaunting depekto ang mga ito, ay kayang-kaya pa din nilang mabuhay sa kagubatan. Ito ay sa pamagitan ng pagpapalakas sa kanilang mga kahinaan. Kahit sensitibo sa liwanag, ay nagawa pa din itong madetect ang mga posibleng kalaban sa pamagitan pa din ng kanilang mga mata. Number 8, zebra. Kung ang zebra na iyong alam ay may black at white na kulay, ay ibahin mo ang zebra na ating itatampok. Ang video na ito ay nakuhanan sa bansang Tanzania sa Africa. Mayroon din namang kulay itim sa balat ng zebra na ito, pero di katulad ng karamihan, ang zebra na ito ay may malamlam na pagkakaitim. Simula nang maisapubliko ang video na ito ay ninais na ding makita ng karamihan dahil sa kakaibang itsura. Ayon sa mga eksperto, ang mga zebra na may problema sa kanilang skin pigmentation ay maikli ang buhay. Nahihirapan kasi itong makihalo sa mga kauri nito at lalong mainit sa mata ng mga predators. Number 7, giraffe. Ang mga giraffe ang pinakamatangkad o pinakamataas na hayop sa buong mundo. Kung nakakatawag pansin ang tangkad nito sa kagubatan, ay mas lalong matatawag ang pansin mo kung makakakita ka ng giraffe na kulay puti ang kulay. Sa Kenya, di lang isa ang meron sila kundi dalawa. Ngunit sa kasamaang palad, ang magulang ng batang giraffe na ito ay namatay na. Mahigpit namang binabantayan ng mga otoridad ang seguridad nito dahil na din sa mga banta. Marami kasi ang nagnanais na makakuha ng ganitong uri ng giraffe sa iba't ibang kadahilanan.
Number 6, Lion. Akalain mo na sa hanay ng mga hari ng kagubatan ay mayroon din palang ganitong kondisyon, pero gayon paman ay di hadlang sa kanila ang kanilang kaibahan. Dahil katulad ng ibang mga normal na leon ay naghahanap pa din ito ng malalaking hayop sa kagubatan upang kaniyang masila at makain. Bahagyang mas nakakatakot ang hitsura ng leon na ito dahil ang kanyang mga mata ay kulay asul, meron ding kulay berde. Number 5, Dolphin. Sa South Africa, habang dinaraos ang whale watching na isa sa mga gawain sa isang wedding event, ay spotted ang albino dolphin na ito. Sino ba naman ang hindi makakapansin sa puting nilalang na kasama ng ibang mga dolphin na sumasayaw sa gitna ng mga alon? Katulad ng ibang mga hayop na ating itinampok ay may malaking banta sa buhay nito mula sa ibang mga sea creatures dahil masyadong lantad ang kanilang kulay kumpara sa ibang mga dolphin. Number 4, Turtle. Isang pambihirang albino green turtle naman ang namataan sa isang beach sa Australia. Ang mga tao ay namangha habang naglalakad ang maliit na nilalang na ito papunta sa tubig. Ayon sa mga eksperto ay bibihira din ang mga albino turtles na may ganitong kondisyon. At katulad ng ibang mga hayop ay maikli lang din ang kanilang buhay dahil hindi ito angkop sa kanilang kapaligiran. Dahil sa kanilang kulay ay mahihirapan itong mag-camouflage at madali silang mabiktima ng mas malalaking nilalang sa dagat. Number 3, Hedgehog. Sa bawat 100,000 hedgehog na ipinapanganak sa mundo ay may isang anak araw kung tawagin ng marami ang ipinapanganak. Ang mga mata nito ay kulay pink o di kaya ay pula, habang ang spine ay kulay puti na talagang natatangi. Sa mabuting kapalaran ay hindi naman masyadong mataas ang banta sa buhay ng mga hedgehog na may ganitong kondisyon. Number 2, Penguin. Samantala, narito din ang penguin na may pambihirang kondisyon na nagbibigay sa kanila ng kakaibang kulay. Ang penguin ay unang lumabas sa isang zoo sa Poland. Ang bihirang albino penguin ay napisa noong kalagitnaan ng Disyembre taong 2018 at simula noon ay nasa ilalim na ito ng pangangalaga ng veterinaryo. Sa dalampasigan ng Argentina ay spotted din ang isang albino penguin. Akala nila noon na isa lamang sa buong mundo ang penguin na may ganitong kondisyon, kaya kinuha ng mga eksperto ang albino penguin na ito at inalagaan. Inilayo din ito sa wild upang makaiwas sa banta ng mga predators. Hirap din itong makahanap ng kanyang kapareha sa wild dahil na din sa kanyang kulay at kondisyon.
Number 1, stingray. Mabalik tayo sa ilalim ng karagatan. Noong 2009, unang nasilayan ang puting stingray na ito. Ang mga stingray ay karaniwang dark brown o di kaya ay gray ang kulay. Pero ang albino stingray na ito ay may kulay puti o di kaya ay kulay pink. Bukod sa kulay ay napansin din ng mga eksperto ang abnormalidad sa fins nito. Dahil may problema ang mga ito sa kanilang fins ay nahihirapan silang makagalaw ng maayos at makahanap ng kanilang makakain. Kaya naman maikli din ang lifespan ng mga stingray na may ganitong kondisyon.